Good evening, good evening mga kaibigan, good evening mga kasari. So, it's me again, ang inyong lingkod, Myrna Lopez, Bicolano ng All Around Tender. So, meron lang akong share, meron lang akong naisip na idea. So, sana'y magkaroon din kayo na idea about sa ating mga pinamimili or mga order. So, ito kasi konti lang, maiksi lang. So, yung order ko nga dito sa Puregold. So, naisipan kong tingnan or isa-isahin kung magkano ang kikitain or magkano ipipresyo natin, magkano ang profit natin sa isang items na in-order natin. So, halimbawa, ito yung Tide na triple repeat pack. So, ayan. So, yung puhunan nito ay mahigit 16 pesos. Mahigit 16 pesos kasi 100 yung anim. So, ibebenta natin to ng 20 pesos. Yung tatluhang ito. So, yung magiging, pag napaubos natin to, meron na tayong ganansya o meron na tayong profit na 20 pesos. So, and then, ito, pumutol ako. Yun nga, yung order ko dito sa Champion. Isang dosena at isang dosenang Champion din na fabric conditioner. So, yung puhunan niya is 100 din. So, yung Champion is yung benta natin, pwede natin ibenta ng 7 or 8, depende. So, ito, 8 or 7, pwede na rin. So, meron tayong tutubuin doon sa dalawang dosina na isang dosenang Champion Fabric and Champion Powder na 80 pesos. So, dito naman sa candy to is 28.25. So, kahit ibenta tayo natin to ng piso ay meron pa rin tayong tutubuin 21.75. So, pero karamihan sa kalakaran wala ng candy piso. So, ibibenta rin natin to ng 4-5. So, meron na tayong tutubuin dito na aabot na to ng pag naubos to ay abot ng 60 pesos. So, meron na tayong tutubuin magkano?
Kasi 28, walang bawas sa 28. So, meron tayong 32 pesos or 31.75. So, kung sa piso, 22 pesos para yung profit natin dito. So, and then, ito, yung pansit canton na may libre siyang, ayan, dinisplay ko na kasi, may libre siyang mega sardines. So, yung mega sardines, pwede natin ibenta yun ng 26 or 27. Ito yung bintahan ko nito is 17. So, yung isang bundle nito is 140 na yun nga, may free na siyang mega sardines. So, yung 10 is pumapatak na ng 170 pag naibenta na natin lahat. Pag na-sold out na natin, so meron na tayong tutubuing 30 pesos. And then, yung pag binenta pa rin natin yung free na mega sardines is meron na tayong 56 na tubo, tutubuin. So, yun, nai-share ko lang sa inyo kasi kung wala kayong ginagawa, isoma nyo yung mga kwenta-kwenta nyo yung mga binili nyo, kung magkano yung profit talagang may kita sa tindahan, sa isang pagsasari-sari store. So, and then, yung ito naman, ito, isang bundle to is 63. Itong Ligo corned beef, and then Ligo sardines is ito, binebenta natin to ng 26 or 27. Pwede natin 26, and then ito 25. And then ito, palagay natin is 35. So, meron tayong tutubuing 24 pesos doon sa una nating 63 pesos dito sa bundle na to. Kasi magka-bundle to, magkasama siya. And then, yung dito naman sa Silver Swan, kasi apat na suka and apat na toyo. So, ito palagay natin is 23 ang benta natin. And then, itong 20. So, magkano ang tubo natin sa apat na suka and apat na toyo? Yung Silver Swan soy sauce. So, meron na tayong 47 pesos. So, pag in-add natin to, dun sa in-order natin na worth na 556.60, 63, I mean 63 or 65. So, meron na tayong tubong 223. So, Ganon ang presyohan ko. Ganon ako magpresyo. Pag yan, pag konting items yung dumating na order sa akin at may time akong isuma siya. So, ayan, kinikwenta ko talaga kung magkano talaga yung tutubuin dun sa mga in-order kong items gaya nitong galing sa Puregold. So, yan mga kasari. So, pag yan, pag hindi masyadong busy si Manay nyo, so may time na isa-isahin ang bawat items. Sa bagay, maiksi lang naman to, konti lang naman to. Kaya meron nagsasabi na sa pag yung benta natin is 1,000 sa isang araw, sabi ng iba is meron na tayo niyan na 200. So, kasi parang 10% lang, di ba? So, pero tingnan nyo naman yung dito sa halagang 526, 556 I mean, ay meron na tayong tubong 223. So, not bad, di ba mga kasari? Konting tiyaga lang. So, tiyaga-tiyaga lang at diskarte. So, kailangan kung anong mga dapat na pwede nating i-add sa ating tindahan, lalo na especially yung mga promo, dun tayo talaga nag-focus or lagi natin hinanap yung mga may promo. So, ayan, karamihan lang dyan sa Puregold is hinanap ko yung mga promo items. Kasi, di ba, hindi naman sa pagkukumpara ay sa Puregold yung ibang items is mahal din. So, kaya, yun, may nagsisend sa amin na ahente ng Puregold na nagpapa-order siya tuwing Wednesday and then other day, so or kinabukasan ay dinideliver na nila. So, kahit gabihin pala, basta yung schedule nila ay ganon, ay makakarating yung mga order mo, mga order nyo. So, yan. So, pero wag niyong iisipin na porket promo, promo na yan, ay madali na yang ma-expired. Pero ang layo na naman ng 2 buwan o 3 buwan na hindi yan mabenta, di ba mga kasari? So, ayan. Kasi yung mga, siyempre tinitingnan naman natin yung mga expiration date. So, gaya nito is expiration nito is 2026 pa. So, di ba? Ang layo pa. So, kahit next year, hindi pa ma-expired siya. So, ayan kasi, kung halimbawa, ayan, gaya nito, June 2025 pa ang expiration nitong sardinas. Yung mga dilata, di ba?
Karamihan ay mga taon pa ang inaabot ng expiration nila simula nang siya bilhin mo or bilhin natin or orderin. Yun nga ay nasa promo items sila, pero hindi yan nangangahulugan na malapit na silang ma-expired. So, kasi syempre tinitingnan naman natin. So, syempre, para yung baga, lahat naman ng mga malaking supermarket, mga wholesaler is karamihan may mga promo, mga bundle-bundle ng promo. So, yung mga kasaring mga tulad ko, so yun din ang mga hinahanap. Di ba mga kasari, yun din ang mga hinahanap natin, yung mga promo items, may mga freebies. So, yun ang inaabang-abangan ng mga kasaring katulad ko. So, ayun lang, ni-share ko lang sa inyo. Pag hindi kayo busy, tingnan niyo yung resibo kung magkano ang profit natin sa mga bawat ino-order nating item. So, ayan, hindi tinamad ang inyong manay. So, kaya ni-share ko sa inyo ang sa halagang 556. So, magkano na ba ang tutubuin natin? So, yun nga, sinuma ko is 220, 223 yung profit natin dito. So, yun muna guys. Bye! See you in my next vlog. Please naman support Myrna Lopez Bicolano all around Tindera. Please support and please like and pindutin ang notification para updated lagi kayo sa aking mga videos na i-upload. Salamat and God bless us all. Bye! Happy selling! Good night!